Hello po mga boss. Yan, nandito po tayo sa Bocaue, Bulacan. Tapat ng palengke. Yan, may tulay. At dito po ay may papagawa ng mga kubo mga boss. Yan, kung sinong naiibig na bumili ng kubo dito sa Bocaue, Bulacan. Ito, papakita ko sa inyo ang proseso at paggawa nila yan. Yan, pwede kayo magpagawa kung anong sukat na gusto niyo mga boss. Yan ang ating magiting na magagawa mga boss kung paano magsahig. Yan. Yan mga boss. Ang ating magiting na magagawa. Yan. Yan. Yan ang sukat. Boss, anong sukat niyan?
Hindi ba sukat pa kaya?
Anong sukat ng kubo niyo, boss?
5 by 7 po.
5?
5 by 7.
557. Yan mga boss, para sa inyong kaalaman, ito po ang sukat ng kubo nila. Yan, 557. Yan, kung sino pong naiibig na umorder ng kubo, nandito lang po sa Bocaue, Bulacan mga boss. Yan. Yan, ito sukat nila. Yan. Boss, magkano sa kubo para sa kaalaman ng taong bayan?
Ano po to? Hanggang 24.
Yan mga boss, ang presyo ng kubo ay 24,000.
5 by 7.
Kung gusto niyo umorder, dito lang po sa tapat ng palengke, may tindahan po ng kubo at ang halaga ng kubo ay 24,000 mga boss. Yan. Yan. Yan po ang ating manggagawa mga boss, oh, mga dakil manggagawa. Yan, mahusay po yung ginagamit ng coco lumber mga boss. Yan, magugulang. Yan. Magugulang yung kawayan, tama sa panahon, hindi siya bubukbukin. Yan oh. Yan. Yan po mga finish na, gumagawa na ng kubo, yun, nasa labas, naka-display. Yan. Yan ang finished product nila. Ito po yung finished product.
Hello?
Yan. Okay. Boss, salamat ha. Punta na ako sa kuwan.
Ay po yung kwarto namin.
Ito, boss, itong ganun din kwarto, magkano inaabot?
Ano po yan? 80.
80,000?
Apo, 6 by 16.
Ayan mga boss. Ayan mga boss.
Double walling na. Aircon na.
Kung kayo po yung napaibig na itsurang bahay na may kwarto, may salas, ayan.
Aircon na po yan.
Aircon na. Magkano halaga, boss?
Right.
Magkano halaga?
80.
80,000 yan mga boss. Yan. Bubuhatin lang, i-deliver sa inyo. At yung lagay na lang yung ihanda. Ayan. Mga boss.
Ayun, napinuno namin boss, oh.
80 mil.
Ayan.
Ayan. Ayan ang kanyang magaling magiting na magagawa mga boss. Yan. Yan o.
Barako boy.
<laughs> Nag-vlog din siya. Ha?
Ano lang po pag nasa Mga service po namin na malalayo.
Ay, mga malayo, oo. Ayan mga boss ha. Yan, kung gusto niyo umorder ng kubo, dito lang po sa Bocaue, Bulacan. And comment below, sasamahan po ko yun. Yan. Yan. Yan po ang sukat ng kanyang, yan, tama ba sukat? Yan po mga boss. Tayo po eh, maglalakbay muna din sa manukan, ang mga iba't iba ng huri hayop. Yan. Boss, thank you ah. Yan. I-video lang ako din sa mga ano, pet, sa mga aso. Ayun oh, mga pusa. May aso, pagod na. May aso, pagod na, pusa. Ayun oh.
Kakate, maganda yung kulay niya, puti siya pero
Kakatel. Daming manok.
wala na.
Ayan ang mga manok, mga boss oh.
Tinanggal ko na. Dilaw yung sa akin ngayon, dilaw. Hindi dilaw dito, eh, maganda na.
PM ka lang.
Kanina. Dilaw naman po. Baka mas mura mong makukuha pag
Ayan. May malaking manok. Kaya kung gusto mga magkatay, ito madami. May mga bibe. Ayan mga boss oh.
Magkano? Ay, ganito po. 700 na lang.
Ayan mga boss.
750.
700 daw ang isa.
700 po. Napakalalaki. Magulang na po yan, magulang. 600 ito.
600 and 700 mga boss.
Oo, oh, dito. Ito, 7.
Ayan.
Pero inubos na.
<clears throat> Ito ang mga manukan. Kung gusto magkatay ng manok, available po dito sa palengke ng Bocaue mga boss. Yan, mga panghanda, mga birthday-birthdayhan. Marami kayong mabibili dito. Ayun oh, kamukha nito oh. Yan oh, isang tricycle na manok. Ang dami, mga panghanda yan mga boss. Dami yan oh. Yan, meron pang small. Mga bibi oh. Ang dami mga boss yan. Yan, may bibi. May pusang tulog. At dito, yan oh. May mga manok. Yan oh. Yan, tindahan ng mga panabong na manok. Kaya mga boss, kanina punong-puno yan. Kayo, konti na lang mga boss. Yan, mga panabong na manok.
Takot kasi dun sa may-ari ng lupa dahil binili na yung may-ari ng lupa.
May kambing tayo mga boss, may kambing. Ayan oh. May kambing mga boss.
Mga pagdating ng mga 5 months, kita na. Kita na yung balag niya, lalabas na.
Ang cute. Malinis na malinis.
Grabe siya, healthy. Kita niyo naman healthy.
May ano ka ba? May page ka?
Na,
May FB ka?
Binayaran mo na yung kape doon. Ayan na yung 50. Binayaran mo talaga.
Boss! Presyo na bibi mga boss. Presyo na bibi. <laughs> Yan mga boss, 500.
Wala namang bawas to, boss.
Ha? Malaki yun, sir, eh. Ganun lang talaga. 450, sir. Pwede na.
4 na lang.
Wag, sir. Para kumita rin.
500, ang tawad ay 400. Galing, galing, galing. <laughs> Kaya ba 450 ano?
Pulutan.
Pampulutan?
Pulutan.
May ilang kilo? May 3 kilo?
Eh, hindi ko alam.
Ah, nabili mga boss, oh. BB, 450. Ayan, oh. 450, ayan. Ayan. Pampulutan daw. <laughs> Ayos.
Thank you, thank you.
Tuloy ang birthday.
Tuloy, tuloy na tuloy.
Mga boss, pumunta kayo sa Bocaue. Lahat ng birthday, magaganapan nyo. Dahil panghanda rito.
350. Ayun ba, malaki. Tapos yung babae na lang yan. 350 na lang.
Papakain ka pa.
Boss, magkano medyo sa dalawa? 350. Ang isa. Yun, mga boss, oh.
Mura. Madali pa kausap.
Sa iba, 500 yan.
<laughs> Ayan, mga boss, oh.
Diba, 550 isa nito.
350 ang isa. Ayan, nabili.
Balik ako dito, suki ko na to.
350 isa. Ayan, mga buyer, mga buyer. Ayan.
Range B.
Mga dadatingan, mga buyer, mga boss.
Yes, Bisaya, tatanawin nila sa Bisaya.
Ayan, ang ating attire.
Ay nga ako ng ano.
Pagod na.
300. 200 daw isa.
200 isa, 2 linggo lang yan, malaki na.
Uwi ka na ba?
Ano, ay, ito, kabir? Kabir ba yan? Hindi.
Parang ganyan.
Ay, mga ganyan. Oo.
Oo, sige.
Magkano isa? Magkano inabot?
200.
200 na isa?
Yun lang.
Mga isang buwan siguro yan, ano? Walang isang buwan na kaya yan?
Di ba pwedeng mahiram mo na yan?
Isang buwan eh, mataas na yan.
Punta mo na lang dun.
Lalo pagkababad ng pagkain yun.
Oo.
Diyan, babawaran mo ng pagkain, saka tubig. Parang 45 days ang style.
Oo. Ang sa farm, ano? Maganda sa farm yan. Ano ba manok to? China? Hindi. Ito.
Parang, ano yan, tawag dito?
Ay, hindi. Yung ano,
Pare, ang tawag dito, pare?
Bingala.
Pingala.
Ay, Bingala.
Kamukha nung kay, ano, kay Good Morning mga Idol, sa Pampanga.
Oo, si Katakutan, mga boss, oh. Katakutan, panoorin ang vlog ko. May manok na rin ako yan, oh, dalawa.
Marami siya niyan.
Eh, Katakutan.
Yan ang
Marami din mga itlog yan. Marami mga itlog. Yan, oh, Bingala, mga boss. Yan. Yan, maganda kalapati, oh. Laki na ilong. Eh, mga boss, oh, lalaki na ilong, oh.
US Carrier.
US.
Lalaki na ilong, oh.
1.5 lang, dalawa na.
Yan ang carrier. Yan ang totoo dating pinawawalan.
Ano boss yan? 1.5 ang dalawa?
Oo.
Yan, lalaki na ilong, boss. Ang gandang pa, ano. Ayan, may yung mahilig sa kalapati, oh.
pero 500 isa, oh. Pwede nang ilaban.
Ito malupit. 500 isa. Yan, ah. Astig.
Binabae na bantam.
Ay, binabay pala, no? Oo. Astig. Ayun, oh. Di ba may laban na mga kapa, ganyan na?
Oh, meron sa ano?
Ano
Sa 22, yung sa Malolos. Laban ng bantam, bantek, kandado, bulak.
yun? Mali din tare. Patay ka, bata ka. Ha? Hindi, palapitin mo dito. Patay tayo dyan. <laughs>
Oh, maila pala itong bantam natin.
Itaboy mo dito. Madadala yan. Patay tayo dyan.
Alin po, ma'am? 400 lang isa.
Yun, nahuli niya. Muntik na nakalipas taas.
Ay, maabot yan.
Ate,
Sisiw. Yan mga boss.
45, sir.
Yan ang sisiw.
45 days.
45 days. Ang presyo ay, yan mga boss, kung gusto niyo bibili ng sisiw, 45 days, yung panghanda ng pampasko mga boss, tama-tama sa Pasko ito.
10 piso lang. 15 benta ko nito, bigay ko na 10.
Ayun oh. Pampasko, nawala, napila isa, sayang oh.
Pare, pupustahan na rin. Ay, lumapon.
Pare, tama na yung dalawa.
Ha?
Inubos mo na ba?
Alin? Wala pa, iniisip pa na.
Ano yan, uwi na kaya?
Mamaya, maya. Eh, kukunin yung lalagyan.
Ay, lagayan.
Hahango ulit.
Yun mga boss, ang kambing, bagong bili yata. Boss, nabili nyo? Nabili nyo? Magkano bili?
Hindi ko alam sa
Yeah. Boss, magkano benta mo?
4,000.
Yan mga boss, oh, kambing, 4,000. You know. 4,000 ang kambing. Yan. Lalaki. Sa halagang 4,000, meron na kayong kambing. Yan mga boss. Yan. Halagang 4,000 mga boss. Makakabili na kayo dito sa Bocaue. Pagpasok nyo ng pintuan, ito ang pwesto mga boss.
Vlogger. Si Kuya nag-vlog.
Yan. Dito po sa kalsada lang. Kung gusto nyo bumili ng kambing, nandito lang po. Nakahile-hilera. Yan o. Pagpasok ng pinto, hile-hilera. Yan.
Nadala lang nito kanina. Ha? Kakukuha lang ngayon ngayon, wala pang 30 minutes. Oo, ngayon ngayon na.
Boss, ano yung bagong bili mo? Bagong bili mo? Bibi? Ayun o. Kabibili ni boss o. Yan mga boss, mga buyer ng mga ano dito, yan, mga pets, yan, mga buyer, yan, may ticket, yan, entrance, yan, mga buyer.
Papi, papi.
Ayun o, mga aso, oh, mga boss oh, yan. Dito kayo makakabili, iba't ibang uri ng klase ng aso mga boss.
Sir, pakiwin mo na yan. Makakamerienda na kami. Walang bahid, walang mantsa, walang kalyo, walang peklat.
Sige po, bawasan natin. Yo. Kukunin kami pag
Ang cute oh, mga daga. Ang tawag dyan? Rat. Ayun oh.
6,000, dalawa, may papel. Nabunuhan lang nila para hindi na makuha.
Nabili dalawa, 60 pesos.
Kukunin na lang mamaya sa motor. Pag
Yan mga boss.
mag-send ng 6,000, bigay mo sa kanya.
Dito po sa Bocaue, Bulacan. Uwi na siya, si Kuya. Yun oh, astig. Yun, nakakwintas pa.
Uwi ka na?
Uwi na.
Uwi ka na? Okay na. Oo. Eh, ano mo lang kay mama mo kung ano para papaturo kay Jaja mag-send.
Mag-alas 12 na yata.
Eh, yung Gcash pala na.
Babae magkano?
Yan. Halagang 450 mga boss. Kuneho.
400 na daw, babae.
Yan. 400.
May lalaki na ako na namatay kasi yung kasama niya eh.
Ate, may dalawa pa ako. Baka kailangan mo pa.
Bata pa yan, kuya.
Opo, bata. Ano ba gusto niyo?
Kasi may ano na eh.
Ito yung kulay
May nanay na. Ay, may kasama na siya dun sa bahay.
Brown. Ay, ito. Ano kailangan niya? Babae, lalaki?
Babae lang po.
Babae. Ayun.
Babae ba yan?
Lalaki.
Ay, buhay pa yan.
Ano, hindi ba nangagat yan? Hindi po. Ito, babae. Ayan o. Babae. Namumula.
Yan, maganda kulay. Ayun oh. 400. Yan mga boss, nagkabilihan na.
Pagka lalaki po yung nasa.
Lalaki yan.
Ano ba yan sa'yo?
Oo.
Halagang 400 boss, nabili na. Yan, si Kuya. Yan, nabili niya.
Ha? Wala kalapati nga eh.
Ala, isa lang ang hinahanap.
Wala tayong pera na, yan na lang, sandaan pera.
Ayan. Ayun mga boss oh.
Buti natiklop ko yung rabbit ko, imported eh.
400. Yan.
Oo, oh, imported yung akin.
Ayun oh, nakawala. Astig. Wow. Uy, yabang niya oh. Yari ka. Oh, tutulak pa. Nakawala, nakawala. Wild. <laughs> Oh yes. Oh yeah, oh yeah. Likot oh. Likot oh. Nakawala. Ang likot niya oh. Astig.
Oo, may muscle po yan.
Oh, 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 oh. Malayang malaya sila. <laughs> Ay. Yeah, buyer.
Malalakas eh. Malalakas sila.
Pagka ganito lang yung kulungan mo, kailangan yung kulungan talaga.
Ayan, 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 ayan. Yan mga boss, oh. Mga buhay gising-gising na. Ano ba naman? Yo, sige, tawid.
12 po. May bawas pa naman, bawasan nyo. Kung baka magkasundo tayo.
Ay, lalaki.
Bully po, ganito po ba ayaw nyo?
Magkakapatid. Magkakapatid to?
Naka-aircraft na. Di po.
Hindi.
XL po ito. Opo, 4 months pa lang yan.
4 months na aso.
Ang bentahan na ito, 25. Binibenta ko lang ng 15. Negotiable.
Ayan mga boss, oh, 15 mil, 15,000 bawat isa.
Kalahati lang po yun.
Oo, kasi ano to eh.
Yan, gamit sa mga pets, sa mga aso. Yan mga boss. Yan. Yan, gamit sa mga pets. Meron pa rin pang mineral water, oh. Lupit. Yan. Yan, ginagamit sa mga pets natin pag magbibiyahe. Yan. Yan, mga pets, mga pakainan. Ayan mga boss, oh. May laruan pa. Lupit. Yan mga boss, nandito pa rin tayo sa Bocaue, Bulacan. Yan. At tayo po stop muna sa ating videos at tayo kailangan natin mag-live mga boss. Yan, may mga maliit na yan, oh.
Yata, naliligaw ko pala eh.
Lupit, gaganda.
Ay, boss, eh, mga po tayo.
Gaganda, oh, mga boss, oh.
Meron po tayong emerald, oh, sa high mute.
Gaganda.
Ito, kulay abo paglaki.
Yan ang kailangan niya pag lumaki, matuturuan para sa matuturuan, ano.
Aba, magiging body-body niya yan.
Oo. Ayun, oh. Galing.
Ayan po, mga pangkoleksyon.
Ayan, oh, mga boss, oh. Gaganda mga boss.
Saka po, area dilute to.
Yun. Yun mga boss, oh.
Ayan po, mga avocado line.
Avocado line. Gaganda. Yun, oh, mga boss.
Napakaaga mo.
<laughs> Ayan mga boss, maraming maraming salamat po sa panonood at kailangan po natin i-close ang ating panoorin dahil po tayo ay magla-live muna mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga boss. Thank you po.